Samantala, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Dahil sa patuloy na pakikipagtulungan sa iba't ibang security partners, natuklasan ng kasundaluhan ng 2nd Infantry Division ang isa na namang arms cache o taguan ng mga armas sa Sitio Darayaw, Barangay Panaytayan, Mansalay, Oriental Mindoro, ika-16 ng Oktubre. Sinasabi sa ulat na ang tropa ng 4th Infantry Battalion ay nagsagawa ng mga operasyong pangseguridad sa lugar at dahil sa sumbong ng isang residente doon ay nadiskubre ang mga nakabaon ng materyales sa digmaan na hinihinalang pag-aari ng mga rebeldeng NPA. Ang cache ay naglalaman ng isang M16 rifle, isang M14 rifle, isang upper receiver ng isang Garand rifle, isang shotgun, tatlong magazine para sa isang M16 rifle na may 136 na rounds ng mga bala, tatlong magazine para sa isang M14 rifle na may 44 na rounds ng mga bala at dalawang blasting caps. Matatandaan na noong ika-13 ng Oktubre, natuklasan din ng tropa ng 80IB ang isang arms cache sa sitio Madaki, Barangay Umiray sa bayan ng General Nakar sa Quezon. Dalawang M16 rifle, isang M4 carbine, isang M203 grenade launcher, dalawang improvised shotgun, isang improvised M14 rifle, dalawang bandolier, tatlong mahabang magazine para sa M16 at anim na maikling magazine para sa M16 at maraming mga bala ang nahukay. Ang pagkatuklas sa mga nasabing armas ay humadlang sa mga posibleng plano ng komunistang teroristang grupo na maghasik ng kaguluhan at takutin ang mga inosenteng mamamayan sa komunidad. Ang mga na-recover na materyales sa digmaan ay kasalukuyang nasa kustodiya ng mga nabanggit na unit para sa tamang disposisyon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City. Reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.